Yan guys, today's video, aakyat tayo ng bubong ngayon. Gagayat tayo ng yero. Ito, gamit lang ito guys. Panoorin mo, tatadaan tayo dito sa may tunnel. May tunnel dito, secret. Secret na bintana. Ang tagos ay nasa ilalim ng, nasa ibabaw ng yero.
Tunnel. Tunnel na secret na bintana.
Ayan. Pasok, pasok!
Ano daw? <laughs> Magnanakaw.
Pasok tayo guys, medyo gipit ito eh. Gipit ang daanan ba?
Tunnel na bintana.
Oh.
Doon tayo dadaan sa tunnel na bintana.
Aakyat tayo ngayon. Ganda ng ating mga tolls oh. Kahoy lang. Okay na. What? Ah.
Ano yun?
Uy, may araw. Uy.
Pare, tubig na laang.
Ano ang puputulin dyan?
Ay.
Ayun, dito tayo sa taas. Oh.
Eh kaya yan nilagyan are. Kasi are.
Ang dami naman palang ano niyan.
Saan kasi nilagay na ano?
Kalat. Gagaya tayo.
Saan lang nilagay?
Hirap tumalon-talon dito. Saan yung inakay?
Ano, pugad?
Kung ano?
Baka naakay na.
Ayun daw, mayroon daw pugad. Hayaan mo na yan, pugad naman yan. Ipabayaan mo na yan sa mga ibon yan eh. Dikit na dikit naman palang yero na yan. Sa gutter.
Kaya nga.
Taas. Nakakalula.
Naka ano kasi are?
<laughs>
Ha?
Iba ang pagkagatar niya.
Eh, dikit eh, dapat niya may kawang na ganito yan oh.
Kaya nga, eh, gusto ko sanang
Iba ang gatar niya kasi.
Ay, anong masasabi mo dyan sa ganyang style na yan?
tanga ang gumawa.
Hirap yan.
<laughs> Ay, isagad yan.
Isang forma na ito eh.
Yun o, hinog na yung ano, papaya. Tanggalin na nga lang are. Basta mahirap tanggalin are.
Itong gutter na itong tatanggalin. Ha?
Mahirap tanggalin are.
Madali lang yan ha. Ayan oh. May mga dot naman oh.
O yun na, eh nandito din ba? Ano?
Hmm. Tulad yan. Yan, ito tatalab yan. Matalim nga. Bago ay tataas na lang yan. Ganun din, hindi mo rin madukot ang dumi. Mga dahon-dahon na yan. Kapal ng dahon. Oh. Tingnan natin ito, baka may kayamanan to. Baka may pira.
Ganito pa ganito.
Oh.
Kaya yan. Pag ganyan ang putol.
Ha?
Ganito para madukot.
Anong kayamanan ng kukunin natin dito? Ha?
Lapad mo naman yan. Haba niyan hanggang doon yan, no? Kakatingin, maghapon yan. Wala, mahirap yan ganyan. Kumuha kang barita doon, sikwatin ng sikwatin. Putulin bawat dito.
Dugo.
Sugat.
Nasundot lang ako nun.
Ang talas yan eh.
Delikado yan. Nakakaano yan. Sa labas yan ng barko.
Taas tayo. Parang kinikiliti yung paa ko pabagsak sa lupa eh.
What? Yung gatas ka.
Taas kasi. Hindi naman ito. Puno na ng dahon. Dahong tuyo.
Ah, abot mo rin.
Dito. Katingin ko to. Yan lang, katingin ko na to. Ganun lang, pala kalambot to. Kayang kaya. Tigas. Dati natin sa kabila. Para may tupi natin. Hindi natin kaya tupi. May labas natin itong mga ano na to. Dahil parating ng tag-ulan. Oh yan. Hindi makakadaan ng tubig. Yan. Barado na. Talas. Talas yun. Kaya nang dukutin. Oh. Yun. Oh. Dami. Kapal. Yun. Gawa ng mga ano to. Puno. Nagkaroon ng lupa to dito. Dala ng ulan. Tasasin mo yan. Ang taas. Kaya kayo nahulog diyan eh. Talaga naman. Ito na lang. Ito, ito. Dito.
Ito, isa pa dito. Yan banda. Ah. Malaman yan eh. Daming laman sa loob. Yun lang mahirap yung mga dikit na yun. Oh. Kaya ganito ang trabaho natin pag wala tayong biyahe. Maghanap tayo ng kayamanan. Ayos na yan, huwag mo lang kunin yan. Wala naman, malinis naman yan. Ito ang matindi ito. Ilalabas mo ito. Yan. Talim. Kita mo. Ang dami oh. Bara. Kabilang side na naman tayo, tapos yung kabila. Dami naman kasi dami. Dapat ito pinuputol ng sanga na to.
Bakit mo ka puputulin?
Ay di nakakatutok oh.
Galing-galing at nabubuhay.
Pwede palang daanan yan eh, oh.
Oh.
Pwede palang dumaan dito. Naku, mas mataas pala ito.
Taas, gayon din lang.
Yan ang kalaban ko dyan, yung lula. <laughs> Takot-takot tumingin sa pantay na ano eh. Daming bunga ng sampalo ko. Kapal.
Maasim yan, wala nakuha.
Ha?
Maasim yan, wala nakuha.
Ah, guting.
Sampalo ko eh. Ha? Are?
<laughs> Sabi mo dyan sa iyong vlog. Kaya nakakita na ng longgan Pilipina. Ano longgan?
Ay, ito? Nakakain ba ito?
Longgan Pilipina. <laughs> Ay ano?
Lunggan Pilipina ka to?
<laughs> Bunga dilaw. O, longgan.
Oo nga no. Ay guys, ang bunga niya oh.
<laughs>
Sarap to. Stick natin.
Longgan Pilipina. <laughs> Oh.
Ito?
<laughs> Oh, kamukha ng longgan.
Nakakain nga to?
Oh, tikman mo at maasim yan para panuka yan.
Kainin mo.
Ari guys, nakakain na to eh.
Wala dyan buhanga.
Tikman mo nga! Siguraduhin mo makakain yan. Baka mamaya patay tayo dyan. Bagay, ikaw lang naman kakain.
What? Hindi, panuka ito.
Pero pwede yan. Parang ano nga?
Longgan.
Parang yung lansunes.
Longgan. Longgan!
Lansunes. O, tikman mo nga.
Lasunis oh. Eh, hilaw.
Takot. <laughs> Takot din.
Oh.
Oh, ay, buto na lang yun eh. Ayun na, gumulo na. Oh, ano lasa?
Bakla.
Hindi naman yata nakakain ng ibon yan. Pag kinain ng ibon yan, pwede. Wala.
Bakla.
Malinis tong dulo. Wala na oh.
Guys, mainit na. Pero tapos na yung aming mission accomplished na kami.
Laki nga, kumuha ka nga din, Apol.
Dami mangga oh. Ano?
Dami nga. Ayun o.
Hinog na yung mga Indian.
Ayun o.
Sampalok, dami din. Sige, patayin mo.
Vlog yan.
Diyan, isa na.
Hindi sa kanya.
Hindi mo magagalit dito tatay mo.
Tara!
Tara. Yun guys, tapos na. Papasok na tayo sa tunnel. What? Bintana.
Lighter lang nandito. Tingnan mo dyan! May kuha to sa... Oh!
Pasok na tayo guys, pasok na sa loob. Lundanan.
Kami yung susi! Paano?
Lundag na. Hindi na yata kaya umakyat.
Hindi na. <laughs> Saraduhan mo.
Sasaraduhan mo ako dito eh, ano?
Yawan siya doon naman.
Mahirapan ako.
Kinuha nila din nila sa susi.
Ang hirap. Ah. Tayo guys sa ilalim. Medyo gipit tong pasukan. Pero okay lang. Kayang-kaya. Lalabas na tayo. Yun guys, ito tayo sa loob ng budiga. Ah, lawak. Ang init. Finish na tayo guys, finish na. Katapos din tayo. Woohoo! Simple lang. Yun guys, hanggang sa muli guys. Sana patuloy niyo akong suportahan sa aking YouTube channel.